Puntahan naman natin yung mga palibreng t-shirt, tsaka mga iba't ibang klase ng mga damit. Libre lang. So, madiskarte tayong mga Pinoy eh. Tara na! <laughs> Ayan. Hi, can I have a bag? Thank you.
Come and join us.
All right, all right. Thank you for inviting, sir. Tama na yan. Ilang uh, bag na na ano mo, napuno mo.
Oh, wala pa yung sa'yo, hello niya.
Ito, Hoka. Konting brush-brush lang, oh. Madumi lang siya. Ito, Tommy. Di pa gamit. Tingnan mo. Di pa siya nagamit. Ito, mga sandals. Tapos ito, Adidas. Yan. Sayang, palitan lang yan ng mga sintas. Okay na. Ito, Reebok. Yan. Ito, Nike. Hmm. Konting gamit lang. Ito, Under Armour, oh. Wala pang gamit. Bagong-bago pa. Yan. Under Armour. Pambata. Ito, slipper. Ito naman, Crocs. Yan. Medyo bago pa. Konting linis lang. Hmm. Crocs yung brand. Ito naman, New Balance. Ito, Adidas. Konting brush-brush lang yan. Okay na yun ulit. Yan. Basta mga bago pa sila. Yan. Dito naman tayo. Inapakan ko lang. Mm. Hand sanitizer, lotion, dental floss, lip gloss. Yan. Mga toothpaste. Mga ano pa to? Nakabox pa. Oh. twenty twenty-seven pa yung mga expiry niyan. Yan. Mm. Bubble bath. Yan. Mga dilata. Bago din, oh. Mga hindi ko nabuksan yan. Mga sabon. Oh. Toothbrush. Bibili pa ba ako? Oral-B na yun, oh. Colgate. Tapos ito, shampoo, body wash. Mm-hmm. Ito naman, diba? Facial tissues. Mari. Oh, meron pa pala akong ano dito. Scented candle. Cinnamon. Mabox pa yung iba, oh. Yan. Ito, mga gamit sa bahay. Curtain rod. Yan. Na-extend to na mahaba. Yan. Oo. Mas mahaba pa yan. Ito, pang kilo. Oh. Tignan mo, ko yan. eighty po. seventy-nine point four pounds. Ito, ewan ko ano to. Mm-hmm. Oh, pinggan, oh. Lagayan yata ito ng kutsara tinidor, di ba? Tapos, oh. Ito naman tayo sa mga damit. Ayan, mga damit nila. Mga bago pa to. Hindi pa nagamit kasi, oh. Tingnan mo. Yan. Yung brand nito, oh. Oh. Adidas. Yan. Mm-hmm. Yep. Ito din. Hindi pa nagamit. Oh, sample. Mm.
Yan. Oh, may mga tag pa yan, oh. forty dollars. So, bibili ka pa ba? Sayang. Oh, jacket. Ito, scrub. Sayang pa tong scrub. Magagamit ko pa. Oh, ito, short. Nike. Oh, bagong-bago. Hindi nagamit. Nike na short. Ito naman, Under Armour. Yan, Under Armour. American style. Asics. Yan. Huwag na ito mga shorts. Ito mga sando. Mga bago din ang mga sando. Ito naman, uh, mga bago to siya ng mga boxer. Tsaka brief. Mga bagong-bago talaga. Tingnan nyo. Hindi nagamit. Mm. Yan. Mm. Yan. Mm. Diba? Hindi yan nagamit. Halata naman sa itsura pag nagamit siya. Yan. Boxers. Ito, pag center table yata to eh. Ito, bago rin, no? Polo, pang lalaki. Ito naman, oh, may mga papel pa. Hmm. May mga papel pa. Ito pang beach, mga polo. Ito naman tayo sa jacket. Ito naman jacket nila, Reebok. Ayan. Ayan nyo, bagong bago. Oh. Diba? Di pa nagamit. Hindi nila ginagamit. Ito din maganda, oh. Ganda ng kulay. Ayan. Hmm, di din nagamit, tingnan nyo. Kasi mayroon pang ano, oh. Ganda din, oh. Diba? Ito din, di pa din ito nagagamit. Yan. Yung mga jacket. Yan. Ito mga pang, pang jogging naman. Ito magaganda din to. Tingnan nyo kung gamit yan. Hindi yan gamit. Hmm? Ganda. Yung mga chongga. Ito pang jogging, oh. Mga pang jogging ka na jacket. Di pa nagagamit din nila. Wala. Nakatago lang siguro sa kanila ito. Ito din yan. Hmm. Mga pang jogging. Ito naman, ayan, pantalon. Ito pang workout. Leggings. Ito leggings. Pang lalaki. Ayan, pantalon. Ito naman mga bags. Ayan. Ito gap na bago. Konting brush-brush lang yan. Ayan, ito pang gym bag yata ito eh. Oh, ayan na bag. So, ito din, oh. Oh. Diba? Tapos ito naman mga damit nila. Yun. Grabe. Ayan, oh. Grabe. Ang dami. Diba? Ayan. Jacket Los Angeles. Yun lang. Thanks for watching. Bye.